Alis ka dyan, nak.
Bibi, tayo na, baby.
Baba ka dyan.
Dyan. Dali na, open na natin. Open na, open.
Alisin mo yung bag mo dyan, para may paglagyan dyan.
Open.
Alisin mo muna yung ano dito.
Baka na yung gunting ka.
Asaki dyan, tita Tinahon.
Wait lang.
Asaki dyan.
Si Chucky nandiyan.
Apo. Asaki pa dyan.
Bakit meron ka dyan?
Si Chucky.
Asaki!
Jackie?
Apo, Saki Saki.
Si Chucky.
Ah, sabi ko na yan.
Yeah. Uy. Puro bag.
May buwaga.
Uy.
May, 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 bag.
Puro bag. Wow. Dami chocolate. Wow. Wow. Ano yan?
Chocolate.
Chocolate.
Diba?
Wow.
Lagay mo dun, anak, sa upuan. Anak, may kalat-kalat. Ipunin mo yung ano.
Hmm, nakakuha mo na ba?
Puro chocolate bebe.
Hmm.
Pwede chocolate.
Puro chocolate pala to. Kaya pala sobrang bigat.
Pwede.
Ang dami chocolate, anak. Magnegosyo na tayo ng chocolate.
Ano? Pwede chocolate.
Ha?
Pwede chocolate.
Oo nga po.
Ito lang ito.
Pwede na bagyan, Mama.
Uy, laki oh.
May chocolate din doon.
Chocomocho.
<laughs> No, ay chocolate ba? Sabi. Pwede. Pwede.
Dami ah.
Sama mo, ayusin mo.
Buti hindi na tutunaw sa
Tapos mo
Pwede.
Hindi naman Tita Grace natutunaw talaga pag hindi pa nakarep.
Pwede. Pwede. Pwede.
Um,
Pero pag nilabas mo na sa rep, ay pinasok mo sa rep, diba? Tapos nilabas mo. Doon na siya natutunaw.
Tita,
Maluwag na.
wow!
ano ko daan?
Oh. Stick, oh, wow!
Ay, dapat pala dito pala nilagay yung mga
Ano ko daan?
Wala.
pagkain ko.
Wow, stick, oh.
Ano ko daan? Dito.
Ang dami, oh.
Ano chocolate pa din?
Pakain na ako, tita.
Ang hirap ko yung ito. Uy, uy, kanino yan?
Egg. Kain na ako egg, tita.
Kay mama. Ay, kay M B ata yan. Ito, may laman. Kay M B yan, kay M B.
Pwede na.
Ano ko yan?
Pwede na.
Pampasok si Lauren. Ito ata kay Kikay ito.
Ayan.
Dito.
Ano?
Bakit
Ano
Ah.
pwede ng chocolate, tita?
mga pang
Bakit dito?
Sa iPhone ano.
Bakit pwede ng chocolate, tita?
Pero kay sa kay Lola.
Bakit na yan?
Kay Tita Kikay yan. Sabi ni Tita Grace, di ba, yung makeup na naka ano, paper bag. Tita Kikay.
Aray ko dyan. Tita ko dyan.
Ilagay mo na dyan, anak ko. Ayusin mo yung ano.
Okay.
Pag,
Dyan. Pwede yan, Mama.
<coughs> ayusin mo, anak. Isa mo pa nga yun.
Bakit pa yan yan, Mama?
<laughs> Kulay red din.
Bakit pa yan yan?
Okay na.
Saan?
Hmm,
Bakit ba binigay yung tita?
Oh, may tabo pa.
Uy, wow!
Oh. Pamukpok sa ulo.
Daming shoes ni Lola.
Hindi, mama ko yan.
Hindi ko ba yan?
Oh?
Ni Lola yan. Ito yung pinabili ni Lola.
Hindi, mama ko yan.
Ay, may pamukpok sa ulo.
Pero inaaway ni Lola ko. Pag mangungupit, pag mangungupit siya sa tindahan, kasama niya ako ikukupit.
Kaya nga.
Sino?
Si Ahmad,
Ano? Baba ko yan.
kukuha siya ng paninda sa tindahan. Tapos, ma, Lola dalawa, mama ko pa.
Uy, nakikita ko na ang sapatos ko.
<laughs>
So,
Abe.
Mad, ano tawag dito, Mad?
Thank you.
Hello.
Marunong ka niyan, di ba?
Ito si Mama din.
Uy, ang sapatos ni tita.
Buboy, Koryo.
Sandals.
Dalawa ba?
Okay lang.
White lang.
Angas.
Parehas ko.
Kay Buboy tsaka kay Koryo ito. Paul.
Ha?
Kay Buboy tsaka kay
Hindi.
Ilipat mo yung ano dito pa, no?
Pero sinuot mo na yung pa.
Pagkain.
Busy, ah, parang na ako nito.
Ah,
Ito tita, banggan ko tita.
Ito yung box.
May picture pa, be. Ala, may picture pa si Mama dito, ah.
Iyan ka na.
Ala.
Ito na.
Saan galing yan?
Ayun, no? Tingnan mo, oh.
Yay.
Oh, sino yun, oh, nag-school?
Ano?
Ay, kawalin.
Ayan ako dito.
Uy! Ang pogi naman yan!
Hey, hey, kwarto.
Uy! Ha?
Kwarto dalawa. Hey, dalawa. Uy, nakakap pa dito. Dito. Nakakap pa dito.
Wala na nga magkakasal.
Dito ka pa. Nakakap pa dito.
<laughs>
Kakap pa.
Ah, saan? Ay, kot-kot na nga.
Ang yung video niya.
Ay! Ay, baby!
Eh.
Anak, ayusin mo yung picture, anak.
May mga picture ka pa dyan, ah.
Asan pa tayo natin na nila, Grace, na ano, kasal?
Ha? Ay, sa kasal?
Ang wedding na.
Pwede pala magpabait.
Tapos sila ng picture.
Ito ko dalawa.
Ayan pala, ang dami pati, oh.
Tinanggal lang ano pa kasi. Di ba isang box yun?
Bakit hindi
Ang dami ko pati.
Kain ka na dito, please.
Oh, ni tita, be ah.
Kasi ko,
Bag lang, maganda, walang laman. <laughs> Tingnan natin.
kapag ginagutin kita, kapag ginagutin mo to.
Sa'yo na yung kunin, ano?
Tingnan natin baka may pera. Baka swerte. Uy, meron nga, pera. Dami ko pera. Be ah. Hindi pwede. Pogi. Uy, galing naman, baby. Chopstick ah.
Ha? Ano?
Ano ba? Ano ba?
Abot.
Ayusin mo lang. Tanggalin mo yung mga ano, nakahubad.
Ano ba yung bullet guys?
Yung buldak ko.
Yung pinabili ko. Q five.
Hindi na ito babalik.
Ako ng ano.
Mama!
I-ano lang natin yung gamitin natin.
Mama!
Ano? Uy, ang galing ah! Ang galing ni Mama mag-chopstick ah.
Ano yan? Wow! Ay, ang galing.
Sige, sige. Focus yung kape
Oh, sige, mag-chopstick ka pa.
Ang dami uli.
Nut butter.
Tinikman na yata.
Oo.
Hindi yan bukas.
Oh, pwede ka na itago dito, Hamad. Ipabagahe ka na.
Ganyan talaga yung asukal.
Malalaki talaga asukal doon. Kaya sa Dubai walang tigisa. Walang ano, one fourth, one fourth.
Yay! Nag.
Malalakihan talaga yung ano ng asukal.
Oh, saan na yung naipit mo?
Bunga eh. Bunga eh. Bunga eh. Bunga eh.
Ito, mga kape pala to.
May naipit ka na?
Bunga eh, tita. Justice ko.
Ito, kay mama.
Ito to.
Ayan. Nakulit ko.
Ano ni Rani kanina to.
Hindi ko yung break.
Mm-hmm. Oh, wow! Chocolate pie.
Ilagay mo na lang ito sa isang box.
Naku, just break.
Okay ba?
Oh, recording.
Tita. Sakit pa yan eh.
Uy.
Ah, ba?
Sakit pa yung ko, tita.
Dapat pala time lapse ginawa.
Sakit pa yan. Ayan, sakit ko na.
Ang galing ah. Galing baby chopstick ah. Chopstick mo nga to, titi mo.
Oh, ang galing! Oh, sige, chopstick ka pa.
Bakit ko abot? Hindi ko abot.
May pancake ulit, anak.
Hindi ko abot.
Ay, yung coffee ko.
Pati tita.
Hindi naman tinabi dito sa
Ah,
Mahulog ka.
hindi ko abot, tita. Bakit ko abot?
Hmm.
Oh, sakay na sa loob.
Saan ka punta?
Na. Kulong na yan.
Kasi tulog sila.
Kulong na yan. Kulong na yan.
Kulong na yan. Diyan ka na. Bye-bye. Bye-bye, man.
Ay, may baby. <laughs> Galing Taiwan.
Grabe naman ang padala na yan. Laki naman ng padala.
Hindi mo, hindi ko abot.
Liit-liit ka kasi. Hindi ka natutulog.
Kunin mo na yung maliliit, anak.
Hindi ka
Hindi ko abot.
May
natutulog eh.
Na ayun pa, oh, maliliit.
Hindi ko abot.
May mga plastic ko
Tita,
Kunin mo na.
dito.
hindi ko abot.
Para kay Tracy.
Hindi ko abot. Ate ko na abot.
Basta mga dala lang gasol yan.
Abot!
May dala mo yung ano mo, Tita Glass, trolley mo. Hindi mo dala.
Hindi ko abot, tita.
Plastic na lang.
Hindi ko bakit abot, tita?
Wala na yung mga aircon doon.
Nakunin mo na yung maliliit, anak.
May bag ako.
Bag, malaki.
Na?
May dala kang bag na malaki.
Uso ka dun.
Mama,
Yung ano, yung plastic yung picture mo.
Kasi nung nag-ano siya, sabi niya, Ninang, mga pumunta ka na doon, nandun na yung ano, sabi niya, pa.
Ang malaki.
ano ko pa?
Na ano ito?
Ay, magdala mo nga yun po.
<laughs> Papa, tita.
Ay, nako, mabuti na lang si, ano na, okay na
Anak ko, alis yan na.
Naman ko tastik.
si Lovely.
Okay na.
<laughs> Tastik, tita.
Kailan mo system pala na? Magkano?
Bakit?
Ha? Magkano?
Bakit ko tastik?
Wala naman.
Walang kaya?
<laughs> Hindi ko abot, tita.
Ay, hindi ko pa alam kung wala pa ba yun.
No.
twenty na ata yun.
Hindi ko pa.
Ano?
Baka di na ano.
<laughs> Yung ko.
Buhay mo yung plastic na.
Ano hindi mahirap magpaano.
Tanggalin mo yung plastic.
Abot.
Ito mo yung maliliit.
Pa, ito?
Abot.
Ano ba? Ano, damit ata yun nila Papa, yung bili ng
Abot.
Ayun na yung ano.
pantalon.
Nakabot, tita.
Alam mo yung damit.
Nakabot.
Ayos mo muna, ilabas mo muna yung iba.
Nagmumotor pa naman siya ng one thousand c c.
Tapos, para maayos na ito.
Akala niya siguro, gano'n lang ka. Ano.
Hindi ko abot.
Pag, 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 pag pare-parehahin mo yung ano.
Bakit hindi ko abot, tita?
Kasi liit ikaw.
Ah, sumakay ka na dyan.
Liit titi mo. Kaya di mo abot. Ah, kulang.
<laughs> Ulang.
Ganun. Lagyan mo kayo dito. Ito, sardinas. Ito, sardinas.
<laughs> Pero hindi ko abot.
Uy, corned beef! Corned beef, be!
Yan.
Ah, fish ba to?
Ano?
Fish yan. Kala ko corned beef.
Ay, bakit ko hindi ko
Uy, magic sarap! May magic sarap din pala dun.
Tita, bakit yan nahulog?
Magic sarap.
Bakit yan nahulog, Tita Joy? Bakit yan nahulog? Ayan.
Ano ito sabon?
Plastic na.
Downy.
Hindi ko abot. Bakit, tita? Bakit ko abot? Hindi ko nabot. Ito ko, ito ko nabot, tita.
What?
Sabon.
Ayan!
Mga chocolate.
Tita, ayan!
Alin?
Ayan!
Sorry? Ingay-ingay mo naman.
Ah, tawag, tawag.
Ah.
Min, min.
Ah, sabihin mo.
Tawag tawag to?
<laughs> Ano, tita?
Oh.
No.
Ayos mo. Oh.
Ano?
Saan na yung naipit mo?
Oh. Oh, pa din yan eh. Ano pa yan eh.
Eh, bitaw-bitaw mo kasi.
Kape. Caramel macchiato.
Ano?
Huwag mo kasi bitaw-bitaw.
Marami. Bakit mo, oh, oh, yung chocolate ko? Rita, bakit mo?
Kaya pala bigat eh.
Nak, abutin mo na, nak.
Ito na to.
No?
Huwag mo na lang ilabas lahat.
Basta kamay. Magpare-parehasin mo.
May chismis mo.
Ayan, wala pa.
Saan ko sa to?
Ha?
Wala pang fish.
Saan dapat to?
Diyan, kila ate.
Doon na lang siguro. Masakit na dun sa ako.
May sabon mo na.
Mahirap mag...
<laughs> Yung mga ilagay. Dalihin ni Koryo yun.
Bahala kayo.
Unti-unti ni Koryo yan dun sa kabila.
Bakit ko nabot?
Papalitan mo na. Tulungan mo ko to, hindi ko kaya yun.
No.
Mato ka sakay sa likod ko.
Nahanap na nga ni Goryo kagabi yung ano niya eh, yung
Ah.
O, kunin mo yan.
damit niya. Saan yung damit ko?
Kunin mo pa yun.
Nagagalit pa sa amin. Sabi ni Grace, dumating na yung package niya. Wala pa nga. Mga ano pa lang yun, kay Tita Blessy pa lang yun.
Kunin mo. Pati yung ano ba? Pati yan.
Ba't ang dami mo na naman ano?
Pati yung best.
Gawas.
Oo.
Ganyan talaga yan. Bumabalik, tapos nawawala pa.
Tita ko, ma.
Kaya malamig.
Kaya dyan ka lang.
Hindi ko alam.
May kape ka dyan.
Yung allergy ko nga, bumalik na naman eh.
Tita, mama ko ako, daddy, tita.
Nung nakaraan, wala na to eh. Eh yung ano, simula nung Pasko.
May kape na? Labas ka ng isang kape, isang cream.
Tapos New Year, meron na naman. Tapos kahapon, meron na naman.
Milo.
Ay, yung mga ano siguro ng
Hmm.
Ano to?
Alis na dyan, anak. Kasi ibabalik na natin.
Yung gatas. Ano yung gatas? Hindi na yun.
Wala pang meron. Ayan, gatas ko mas mali kay para sa kambal.
Nakabot yan. Bakit pa nakabot?
Anak, alis ka dyan. Sa kambal na lang yan. Kaso yung, hindi naman yung kambal.
Kabot. Kabot. Bakit?
Bibi, angat mo to, Bibi.
Alis ka dyan, anak!
Angat mo.
Matusok yung mata mo.
Bibi, angat mo. Akin na.
<clears throat> Bitawan mo muna yung ano, hawak mo.
Dalawa kamay.
Sabaw na eh, Milo, Ovaltine ay Swiss.
<laughs> Kayang-kaya mo pala eh.
Tagabuhat yan ng parcel.
Ah.
Bakit?
Ah, sige.
Bakit?
Oo.
Buhatin mo, dalawang kamay.
Ayun na, chismis na na.
Swiss na pala.
Tama na, Bibi.
Oo, oo.
Diyan mo na yan, Bibi.
Baka ako sa anak. Palalabas ka na dyan. <clears throat>
Bakit ako nawalabas?
May kay Lorna ang...
Meron na dito bukas na.
Tita, bakit hindi ako alabas?
Ayun. Baba ka na dyan, baba na dyan, baba na. Ay, labas na. Huwag nang hawak-hawak ko tapos ano kayong mata mo matusok.
Matusok yung mata mo.
Meron na ba dyan ito?
Pagpagalitan ka ni mama mo, pumunta ka dyan.
Meron na.
Ha? Magtago ka dyan, ha?
Meron na. Meron pang kape dun yun eh.
Ano
Anong kape?
Nescafe.
pambro ito eh.
Ayun.
Huwag yan. Ito na lang.
Pambro to eh.
Stop mo na yan to.
Saan? Ano? Ano? Ano?
Eh, ano muna, ito ipasok ko muna ito doon. Hindi natin mabubuhat yun, no? Paano magkakasya yan dito?
Kasya.
Ano,
Excuse me.
Oh, ito doon na lang kaya.
Hindi na rin kasya to.
Diyan ka punta yung Lola Kitty.
Ah,
Hindi kasya yan. Dito na lang po, no? Salin dito yung mga dilata na lang. Yan yung mga dilata mamaya. Para madali
Ito na lang kaya, pwede ba itong patuloy? Yan na lang ng mga ano.
Huwag dun.
Yung hindi yung ano lang, yung iba.
na.
Ibabaw. Yung mga hindi pa gagamitin.
Ah, galing nga. O, dyan yung isalin. Ang galing mag-ipit ah.
Tita, nakan ko
Saan yung bag mo, Tita Glenn?
Nasaan bag mo, Tita Glass?
ipin.
Lipat natin.
Anak, alisin mo nga yung chopstick. Matusok yung mata mo, sabi.
Para ito mga hindi ginagamit namin.
Ang kulit mo naman.
Mawawasak yung sa akin, papasuot mo. Galing.
Forty yan. Gusto.
Para sa ilalim itong mga malalaki.
Papa, ay, papa.
Hindi naman sinusuot ni Papa yung ganito niya eh.
Ito, mga nasa ibabaw.
Malaki kasi yun sa kanya.
Dapat ganyan din.
Tapos alisin na lang yung laruan na yun.
Asan yung picture, anak?
Para iupot sa pinakadulo.
Ayan na. Wala tayo ako.
Kaambal ka. Uy, ganda ba to?
Meron din yan si Haman.
Ha?
Meron din si Haman.
Nasaan?
Hindi.
Nasaan? Bakit ayan? Ito nga na. Ah.
Ah, ayan.
Ah. Bado, ganda oh.
Oh, yan, oh. Anak, oh. Be, oh.
Ah, yan nga. May babae to.
May tatak pang Taiwan, oh. Nak.
Ganda oh.
Nako. Shh, bibi.
Barbara pa.
Oh.
Akin yan!
Ganda, bibi oh.
Hindi akin to.
Akin yan!
Hindi akin to.
Akin yan!
Akin yan.
Akin yan!
Akin nga rin eh.
Akin yan!
Akin yan.
Akin yan. Ano? Akin yan?
Akin yan.
Hindi ata kasya yan dyan.
Hindi yan, Tita Glenn.
Ito Jollibee.
Ano naman yung karton na? Kanino karton?
Tita Glenn. Alin ba? Sabi ko, ano, ano lang naman yun, nakabalot naman yun.
Papa. Ito kay Papa.
Lagyan mo na lang doon sa gilid.
Ang laki naman ito kay Papa.
Alin?
Kaya ito.
Ng short. Ay, pantalon.
Patingin nga.
Ito akin ito, tita.
Ang laki. Ah, ito kay Mama.
Kanina mo to?
Sino akin yan? Sino, sino mo?
Pwede naman yung ipatastas to.
Sino mo? Akin.
Papatulan.
Akin yan.
Akin yan.
Akin yan.
Akin.
That's mine.
Akin din.
That's mine.
Ah, sige, kunin mo na yan, Tita Glenn.
That's mine.
Oo, malaki to. Kasya sa'yo ata to eh.
It's mine.
Naka-net pa ako.
That's mine.
Naka-net pa.
It's mine.
That's mine.
Oy, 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 oy. Pa that's mine, that's mine ka pa. Maliliit lang sa ano ko.
That, akin yung tita.
That's mine.
Akin yan.
Ay, na yan.
Mine.
Mga ano yun. Ang itlog lang ng mga itlog.
Hindi, pagka natalian ng ano,
Down ko yan.
Alis ka dyan, anak.
Hmm.
Ma, that's mine.
Gusto Jollibee, tita?
Dalawa lang kasi.
Ay, stop mo na din.
Meron Jollibee? Meron Jollibee, tita?
Stop mo na, call mo. What?
Meron Jollibee?
Walay.
Meron ko Jollibee, tita?
Walay.
Meron ko Jollibee?
Hindi naman yan mga ngamay.
Walay.
Nakalagay naman yun. Ay!
Do you know walay?
Meron ko Jollibee?
Do you know walay?